Tungkol sa mga survey na isinagawa bago ang eleksyon 2013, hindi nanguna si Grace Poe kahit sa anumang survey. Taliwas naman ngayon ang resulta ng ginaganap na bilangan ng COMELEC. Kaya may mga nagtatanong ngayon, hindi kaya nagkamali yung mga survey na yan? Nakatutok si Ivan Mayrina.
Mula na magsimula ang bilangan sa mga kandidato sa pagkasenador hanggang sa pinakahuling resulta sa nagaganap na bilangan ng COMELEC sa PICC, patuloy na nangunguna ang Team Pinoy candidate na si Grace Poe. Marami ang nagugulat sa resultang ito, lalo't kahit minsan ay hindi nanguna si Poe sa mga survey ng Pulse Asia at sa Social Weather Station so SWS. Pero wag daw muna agad husgahang nagkamali ang survey ayon sa Pulse Asia dahil hindi pa naman nabibilang ang lahat ng mga boto.
Hindi pa to tapos, hindi pa kompleto yung bilang. Sa aming data na latest, siya yung number one sa urban areas. Madikit sila sa urban areas ni Senator Legarda, pangatlo si Senator Escudero. Eh yung mga unang pasok ng data, nakikita natin pangalan nilang tatlo.
Hindi mo pwedeng ulitin yung nakaraan eh.
Pero ang political management expert na si Malou Tiquia, hindi magugulat sakaling magtuloy-tuloy na ang pangunguna ni Poe sa karera sa pagkasenador. Ang pangalan Poe, na nasundan pa ng patok na mensahe sa kanyang political ads, ang naging susi sa kanyang pagkapanalo.
Lumabas yung ad na Poe. And that really stuck the image, anak siya ni FPJ, at yung Poe. Dinala pa niya yung FPJ, yung mensahe ni FPJ, ha? Lumabas siya, nag-reach out siya.
Nakatulong din daw kay Poe na kahit kandidato siya ng Team Pinoy, ay sinuportahan din siya ng mga pangunahing personalidad ng United Nationalist Alliance na sina dating Pangulong Joseph Estrada at Vice President Jejomar Binay na parehong malapit sa amang si Fernando Poe Jr. Pero ang higit daw na hindi maikakaila sa eleksyong ito, ang tila nagbabagong panlasa ng mga botante.
Sa tingin ko, itong lumalabas na 12, may makikita ka karamihan dyan, bata. So, ang preference ng botante, bata. Ayaw na nila yung, oo, magaling ka. Oo, noon yun. Sa tingin ko, nandun yung protest vote eh. Dahil lang sa limited yung ating choices, hindi mo masasabing, yan yung pinaka-best. Pero right now, they were willing to stick with whatever is offered.
Hindi rin ikinakaila ng Pulse Asia ang pabago-bagong isip ng mga botante na sa pagkakataong ito ay pinakitang pwedeng magbago ng desisyon sa mismong araw ng eleksyon. Handa rin daw silang paghusayan pa ang kanilang mga survey para mas maipalabas ang tunay na pulso ng mga botante.
95% correct lang kami. May 5% chance pa dahil sa sampling na nakuha mo, hindi ganun ka-representative. There's still that chance. Tapos, ang resulta ng survey ay angkop doon lamang sa panahon na ito ay sinagawa.
Ivan Mayrina, nakatutok, 24 oras.